Magandang araw po sa ating mga kaperlas, sa ating mga kababayan, ng ating mga OFW. Pumasok lang po ito sa isipan ko. Hindi kaya itong ginawa nila ngayon ni Tatay Digong ay isang paraan para makuha nila ang Davao? Kasi ngayon si Tatay Digong is running for mayor. So paano yan ngayon? Si Tatay Digong wala ngayon doon. So sino, sino ang mananalo yan ngayon? Matik, di ba? Matik na si Nograles yan. So, grabe yung tactic po nila, no? Hopefully, mapansin po ito at makita po ito kung anong posibleng gagawin ng ating kababayan at lalo na sa ating sa mga taga Davao. At ano po yung remedy nito? Ano po yung pwedeng magawa natin? At hopefully makauwi na po si Tatay Digong. Duterte pa rin.